What's up mga kabiyahe? Kumusta ang bagong taon? Bagong taon, bagong pag-asa. Ito na naman tayo sa panibagong taon ng ating buhay. Nakikita niyo naman, nasa dagat kami, palutang-lutang. Eh wala tayong magagawa, ganito talaga ang buhay. Ito ang mga trabaho namin sa bagong taon na pumasok. Sa isang linggo, sa buong linggo, huwag na lang kalimutan, i-subscribe, i-like niyo yung YouTube channel ko. <laughs> At shout out naman pala sa T F B Bikers at saka Dung I B Community. Thank you, thank you so much sa mga leader na gumagabay. Nakikita nyo sa likuran ko, paalon-alon. Maliit lang yan sa ngayon. Dito tayo naglalayag sa gitna ng karagatan. Ito ang buhay dagat. Samahan nyo ako sa ating biyahe. Papunta kami sa secret na lang muna. Tara mga kabiyahe, samahan nyo kami.
Mga kabiyahe, ito po yung filter na nilinisan natin ng O W S. Nakita niyo naman, maraming kalawang. Pero yan talaga yung cover niya, yung cotton na ano. Ibabalik na natin kasi tapos na yun na linisan. Ilapit lang natin ng konti. Ito yung tangki ng O W S. Diyan natin ipasok sa ano, ito yung cover niya. At dito naman sa may bakal, ipapasok natin. Diyan natin i-bolt. Ilapit lang natin ng konti yung drum para mabilis ang pag-karga natin. Dahil maya maya bababa na si second engineer para maibalik na at matapos na yung trabaho. Maingay dito masyado sa ano, sa makina. Hindi natin mailapag-lapag yung cellphone kasi ma ano, lakas yung vibration, kaya hawak-hawak muna natin. Tapos na linisan, kaya kailangan na natin ibalik kasi mamaya may kainan. Kaya alam mo naman, Sabado ngayon. Di ganun talaga ang buhay. Pag may trabaho, may kainan. Pag may kainan, edi siyempre may pahinga. Ayan na, nakababa na si second engineer. Babalik na namin. At saka nandyan na rin si Bibi Damulag. Ayan, nakita mo na naman si Bibi Damulag. Si Nobita, wala pa dyan si Nobita. Kaya kumuha na rin tayo ng rugby. Ito yung makina namin. Eh, hindi namin sisinghutin yung rugby ha. Ididikit lang namin yung didikit lang namin yung gasket. Ayan. Mataas kasi ang kuhanan kaya medyo talagang ay nako naman. Kaya na, kinabit na nila at saka hindi na tayo makipagsiksikan doon. Magpalitan pa kami ng mukha dyan. Ayaw ko ipagpalit yung mukha ko. Oh ha? Ano ka? Hello? Eh, tama na yung taga-abot na lang ako ng filter. <coughs> Marami-rami din yan ang kinakabit natin, pitong piraso. At saka kailangan tamang-tama eh, kasi medyo masilan. Ito na nga, pag natapos na yung ano natin ginawa, naibalik na yung cover. At saka lagyan na natin ng tubig. Kailangan kasi malagyan ng tubig mapuno bago natin i-testing. Hindi na natin nakuhanan kung paano pagkabit ng ano sa chain block kasi nga nalalagyan yung cellphone. Ito na, kinakabit natin at kinargahan na yung tubig. Binuksan na rin yung tubig dun sa valve na ano, para mai-testing na. Yan, nakitang kita si Bibi Damulag, busy-busy. Yan ang Bibi Damulag na Greco. Pagkatapos naman yan, maglilinis na po tayo. Kasi kailangan natin linisan. Ito, gumagawa na rin tayo ng upuan kasi wala tayong upuan pag nag, ano, nagme-maintenance. Ito yung green na ano, patungan natin dyan sa lathe machine. Ayan, nailapag na natin yung cellphone. Eh kasi may malapagan, hindi masyado vibration sa workshop. Ito yung workshop natin, mga kabiyahe. Ayan, nagwawalis na tayo. Kailangan natin malinis. Kasi mag-aalas onse na, aakyat na mamaya. Kaya may kainan at saka may ihaw-ihaw. Tingnan natin mamaya. Ito yung mga pinagpira-pirasong mga bakal nilagay sa sako para pag-dispose, isahan na. Gumawa, ginawa na rin natin yung mga gawain ni Chief Mate. Kaya gumawa na rin tayo ng special tools para pag assemble tayo ng tubo at saka yung plans, mabilis natin magawa. Kasi wala kasi mga gamit dito, kulang-kulang, kaya kailangan mong gumawa ng paraan. At ikaw na rin ang humanap kung paano mo gagawin. Kaya diskarte lang mga kabiyahe. Huwag lang tayong mainip kung wala tayong mga ano, ganun talaga, walang mga tools, hindi kumpleto. Kaya ang tinatapos dito yung kontrata, hindi yung trabaho. Kasi kung tapusin yung trabaho, wala na, wala na tayong kontrata. Ito yung ginawa natin galing sa kubyerta. Matatapos na rin. Ito yung upuan. Ayun, tatapusin pa yan pagbalik. Ito yung mga ano, patungan dyan sa lathe machine. At saka yung ano natin, shop natin mga kabiyahe, may aircon po, hindi masyado mainit. Ibalik muna natin sa mga lagayan ng mga tools. Hindi makalat eh, wala tayong magagawa eh, workshop nga eh. Ito yung aircon natin, medyo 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 malamig, medyo mainit. Ayan, kalahati, kaya medyo medyo. Ayan nga pala yung kasama nating mangyan. Ayan si Taong Grasa, takot sa kamera kaya umaatras. Tapos na raw siya at umakyat na rin kami sa taas para magpahangin. Napapansin niyo mga kabiyahe, may mga reservoir tayong nilalagay dito sa giliran ng barko natin. Kasi nabalitaan niyo naman siguro na nitong gabi lang may napirata po tatlong barko. Kaya nilagyan na ng mga tropa ng mga ano. Ayan yung mangyan na kasama natin. Lumalapit. Ayan. Pahangin muna kami dito sa taas kasi tapos na kami sa baba maglinis at saka maya maya ng konti aakyat tayo. Nap- napakaganda yung paligid. Ayan, napakalinaw ng tubig. Kumbaga parang walang problema. Sumasabay lang sa alon yung sinasakyan natin. Ayan. Habang naglalayag kami, di nagliligpit-ligpit naman yung isa sa ano, sa kabila. Shout out nga pala sa muli yung mga subscribers natin dyan. Huwag kayong magsawa sa kakasubaybay sa ating biyahe. At shout out naman din sa Garden City pala. Kay Sir Pedro. Sir, thank you po. Thank you, thank you, idol. May, may kainan na, kaya umakyat na kami. Ito na nga. Ito na, nag-ihaw-ihaw na dito sa gali. Ito yung mga engine boys at saka sa gali department. Ito sa mga kuberta nandito na rin. Kitang-kita nyo naman. Pag pagod ka sa trabaho, edi may kainan. Ayun, tinakita nyo naman yung mga tropa natin, ang papayat. Diet pa yan. Kunwari lang yan. O, subo dito, subo doon. Kunwari na binabaliktad pero marami nang nilalagay sa plato. Ayan, kumuha na rin tayo. Kaya kailangan ng, ayan ang sarap. Diet muna kasi tayo ngayon, kaya konti lang muna. Ayan. Thank you, thank you, Chief Cook. Ang sarap. Wala tayong masabi. Mm. Yummy. Oh ha? Saan ka pa? Hinay-hinay lang. Kasi diet naman. Subo lang ng subo. Hinay-hinay lang naman kasi.
At pagpasensyahan mo ng mga kabiyahe kasi minsan bulol-bulol tayo magsalita eh, kasi bago pa kasi tayo nag-umpisa ng mga pag-vlog ng ganito. Eh, wala tayong magagawa, kailangan natin kumita, kailangan ng pera para sa pangangailangan. Ito first batch lang muna yan ha. May second batch pa yan. <laughs> Oo, may second batch pa nga. Eh kasi nga ihaw-ihaw. Hanggang sa mabubusog ka. Kain ka na kain, libre naman, walang bayad, binayaran na yan. Shout out muli sa mga kumpare ko dyan, sa Tubis family, sa, na, sa Kimanhan family, shout out po. Sa Narti Galio family, shout out sa lahat. At sa mga kumpare ko dyan, pare, shout out. At saka mga nagra-rides sa may mga rides, ingat-ingat po. Ingat, ingat lagi, huwag kalimutan magdasal. Ito na yung second batch, na, napakainit, hinay-hinay lang kasi. Yan, subo lang ng subo. Hindi naman nagmamadali, ano, walang lakad ba? May lakad ba? Subo lang subo. At thank you sa pagsubaybay ng aking channel sa aming biyahe. Ayan si Mang Yan, takot na takot sa camera. Sa muling pagkikita. Hanggang sa muling pagkikita, paalam. Bye-bye muna. See you next ng pagbablog natin. Kainan na! Tantaran! Mwah, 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 soup, soup. Naghahanap pa tayo ng soft drinks. Hindi namimigay ng soft drinks ha. Paalam!